Pare. Oh. Ano bang ikinamatay mo? Eh, na nalak ako sa refrigerator, pare. G- ganun ba? Ano nangyari? Eh, may, may babae kasi ako. Oh. Biglang dumating yung asawa niya. Uh, ayun. Nataranta ako. Hindi ko alam kung saan ako magtatago. Eh, doon ako sa refrigerator napunta. Oh, tapos? Sa, sa, sa kasawiang palad naman, na, nalak ako doon sa refrigerator. Kaya, kaya yun, unti-unti ako nanigas. Uh, ha, hanggang sa nalagutan na ako ng hininga. Ganun ba, pare? Kung, kung naaalala ko nga yun, pare. Eh, eh, eh ikaw, pare, ano ikinamatay mo? Ako? Eh, inatake ako sa puso, pare. Ha? Eh, mas, mas masaklap pala dinanas mo kaysa sa akin eh. Eh, ano ba nangyari? Na, nahuli ko kasi yung misis ko may kabit. Uh, uh, oh, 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 tapos, uh, umuwi ako minsan sa bahay. May, may, may nakita akong pares ng sapatos ng lalaki. Eh, eh, alam ko naman hindi sa akin yun eh. Size ten ako eh. Size nine yung nakita ko. Oh. Tapos, pag, pagpasok ko dun sa kwarto namin, nakita ko yung misis ko. Hubad-hubad. Kinakabahan. Oh. Ka- kaya yun, nag, naghalughog ako sa buong bahay. Sa, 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 sa kusina. Sa, sa, sa kwarto. Sa, sa bubong. Sa kisame. Uh, g- ganun ba? Pati sa ilalim ng kama. Wala. Wala, wala akong nakita. K- k- kaya yun, sa kahahanap ko, su- sumikip yung dibdib ko. Kaya, inatake ako sa puso. Huh? Ba't mo ako sinampal? Kung, kung binuksan mo sana yung refrigerator tapos uminom ka ng malamig na tubig, di, di sana parehas pa tayong buhay ngayon.
Boom shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka, boom boom shakalaka, boom shakalaka.
Wanna hold you down.
Boom shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka.